Oo. Ayan, laki.
Dakkel ara. Dakkel ara, ano. Dakkel pa yung muna.
So, yan na mga kanoypi, yung baboy. Bagong ligo. <laughs> Next week na lang natin kunin yan. Ayan, si Kuya Simon yung ano, taga-alaga dyan eh. <laughs> What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga kanoypi. Mamamasada na naman tayo. Bali, nag-text na si Auntie Lisa. Nasa park na daw sila. Kaso pinapainit ko lang saglit si Mia mga kanoypi para makaalis na tayo. Ayan. Napunasan ko na rin yung upuan. Mamaya yung ibang parts na lang napupunasan natin sa ano, sa EGL. Alright. <laughs> Hopefully na makarami na naman tayo ngayong araw na ng Martes mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako sa journey natin na pamamasada. Shoutout sa inyong lahat dyan mga kanoypi. Ayan. Let's go, let's go! Pasada na naman tayo. Nandito na tayo sa EGL. Ayan, good pa to mga kanoypi. Sila auntie at uncle. Yung mag-asawa na yan, good pa yan eh. Dasundok, antay. Dasundok. Anong pangalan mo?
Kay kuya. Ano kanya?
Natalia. Ay.
Sige na. Sige.
Sticker mo to ah.
Go, hawakan mo to, oh. Uy. Oh.
Ni?
Kasiran sapay mo. Ay. Awan nante.
Bali 20 lang ito.
Wen. Talog konto di pwesto nantay. Ayan, mga kanoypi. Nag-order na naman si Auntie Lisa ng 15 pieces na itlog. At syempre, kumita na naman tayo ng 100 pesos na buena mano natin ngayong araw ng Martes. Alright! Ayan, mga kanoypi. May pangalawang pasahero na tayo mula kay Auntie Lisa. Alright. Badipa. Saan, madam?
Badipa High School muna bago National.
Ah, sige.
Hintayin lang namin yung isa, oh. Bilis!
High school, national.
Badipa, Badipa muna. Tapos National siya. Anong bun? Ano? Wala na si Benedict na nagsiservice sa amin.
Ah, yung maliit na sidecar.
Oo, bakit kaya?
Hindi ko lang ate. Bibihira naman na, ano, na namamasada.
Oo. Bata pa kasi yan, wala na. Nilak mo yung gate. Para ito yung ibaba mo na lang siya, ano?
Sige, madam.
Thank you.
Thank you.
Ingat kayo sa pagbibili, ah.
Pre, nakamanon. Nga, nagsapan. Oh. Dito ka na, ding. Okay. Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. At kumita tayo doon ng 100 pesos. Batipa, tapos national. Pwede na yon 100 mga kanoypi.
Kuya, sa Lyceum po ako.
Lyceum na. Lyceum dito?
Opo, dyan lang. Yupang po.
Ah, sige. Yupang. Ayan mga kanoypi, may Noypi vlog pa doon, oh. May sticker pa siya ng Noypi Vlog, oh. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Meron pa?
Kasama namin.
Sabay po na kami.
Ah, sige.
Oh, yeah. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo doon ng 60 pesos. Anong oras na ba? 7:46 ng umaga. Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi. Ha? LC60?
Oo, doon po sa kan. Gilid po ng SM, doon po sa
Ah, sige. Thank you. Ayan, kumita tayo ng 30 pesos mga kanoypi. Bale, bibili na ako ng ano, ng feeds. Hindi ako nakabili kahapon eh. Ayan, dito tayo bibili ng ano mga kanoypi. Nung pure blend na pagkain ng manok, layer feeds. Layer feeds, pure blend. Layer. May sasako.
Lang, di mabana.
Boss, pure blend man nga layer. May sasako.
Ilan? Sa ko lang?
O yan.
Ano ba?
Ada sa iyo.
Meron.
Sag mo man oh.
275.
275. Sige. Kan ko, duwa nga Vetracin Gold.
Dalawa.
Oo.
O, ano pa?
Manatan, boss.
1973.
Kana di kwan, cat cater na tani, pagtakyan.
Cat litter.
Owen.
Ilan?
Sag mo manaw?
210.
Sige, may isa lang. Ada Mario, aja Mario.
Wala pang maring dumarating. 2183. Chicken layer box. Oh, sige.
Ayan mga kanoypi, nandito na yung pure blend na ano, one sack. Ayan. Chicken layer. Bumili tayo ng ano, ng pagtayan ng pusa. Okay. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa parkingan ni Mia. Bali, yan na yung feeds. Bumili din ako ng tubig ni Maika, yung cat litter. At ulam namin pananghalian, bumili na ako sa bagoongan. Yan mga kanoypi. Tapos yung gamot pala. Gamot at Vetracin para sa alagang manok. Alright, tara na sa bahay. Ayan mga kanoypi, lalabas na tayo para mamasada na naman. Tapos na akong nagpakain at nagpalit ng inumin ng aking mga manok. Bali, nilinisan ko rin yung ano, yung brooder pen mga kanoypi. At wala na doon mga kanoypi. Nandun siya ngayon. Ayan, kita nyo naman. Malinis na mga kanoypi. Ready na yan para bukas yung darating na mga sisiw. At yung manok na decal brown na nakalagay sa brooder pen, nandito na mga kanoypi. Diyan ko muna nilagay sa kulungan na yan. Alright. At may dala ako dito na itlog na naman, 15 pieces mga kanoypi. Umorder na naman sa akin si Auntie Lisa kanina mga kanoypi. Sakto, may na-harvest ako kahapon. Ayan. May ibibigay tayo agad. Pero mamaya ako na i-deliver sa kanyang pwesto. At pupunta muna ako ng ano, Umingan mga kanoypi. Titignan natin kung ilang kilo yung baboy na nandun kay Kuya Wiltan. Para alam natin yung magkano yung presyo. Ayan, pinapatanong ni ano, Sir Winston Duran at Sir Ed. Thank you, thank you so much. Grabe, makulimlim mga kanoypi. Nagbabadya na naman yung ulan. Pero hopefully na hindi tumuloy yan mga kanoypi. Ayan. Dito na tayo kay Mia. So lagay ko muna dyan.
So tara mga kanoypi, biyahe muna tayo papuntang Umingan. Okay? Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kay Kuya Wiltan. Ayan mga kanoypi. Dito na tayo. Sana nandyan si Kuya Wiltan mga kanoypi. Yan si boss.
Dito. Kuha na lang po ng upuan din po.
Ah, sige, ayos lang. No.
Oh, what's up? Anya, lamon. Baboy.
Mga kwanto na oh.
No.
Di ba 21? Already sinibin to kasi.
So
Mabalin mo ko dyan timbang na tata.
Kuan na no ala
Pagtansyahan lang gawin, ano ko ba?
Han jay awanan may mesa di jaya.
Mamisan?
Ti kilo dakwa. Hanga bumaba 90. Live weight.
Ang bumaba 90. Ayan, titignan natin yung baboy dyan. Iisa na lang daw mga kanoypi.
May saan? Uy, okay na. Ay, hanga kumita. Dito manok na nga dagiti mo. Ito lagi pahanap na.
Ayan, nandito na tayo sa ano, kanyang farm. <laughs>
Ito na datang.
Oo. Ayan, laki.
<laughs> Dakkel ara. <laughs> Dakkel ara ano. Dakkel pa idadto mo muna. Mano lang nga bulan.
Ang laki niya oh. So, yan na mga kanoypi, yung baboy. Bagong ligo.
Naliguan mo.
<laughs> Next week na lang natin kunin yan.
Namin ato nga namin duwa ito nadigo sa sawa.
Ayan, si Kuya Simon yung ano, taga-alaga dyan eh.
Kasta nga talaga ate ka.
<laughs>
Ito lang nga.
Ayos na mga kanoypi. Nalaman na natin kung ano, kung ilang kilo yung baboy. Nagre-range daw ng ano, ng 90 to 95 yung kilo niya. Ayan. So, uwi na tayo mga kanoypi at mamamasada pa tayo. Let's go, let's go! Dala na mo lang. So yan. Okay, thank you. Ayan, kumita pa tayo doon ng ano, 25 pesos. Alright. Nagbaba niya tayo.
Jay Jollibee.
Jollibee Highway. Sige kay madam.
Ano, kuya?
Ano pamasahe kami diyan? Apang ka di banger ba? As we.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 70 pesos sa na-pick up nating pasahero. Alright, di ba? Gusto nila Auntie Lisa. Oh. Ite. Ay ba yung tinong kontan?
Bueno, ay, puting
Wen. Kasi sama lang ang oras ti pinag-eskwela yan, tay.
Wen,
O di, oray panaklat na nabigatan.
Babae ta kang
Wen. Sayang pa eh.
Bigat mo?
Wen, awa mo pagtiliw. Gentay. Ayan mga kanoypi. Sunduin natin si Madam Luz. Dito. Ayan. Madam. Saan po sa kama ng madam? Opo.
Urdaneta Townhome.
Ah, townhomes.
Doon sa kanto, meron tayong susunduin na dalawang missionary.
Opo.
Tapos sila ang nakakaalam ng lugar.
Ah, nandun na ata sila eh. Sila siguro yung nandun.
Oo.
Yung Amerikana ba, madam?
Oo, yung isa Pilipino.
Oo.
Tinanong mo na?
Opo, madam.
Oh, doon, pero kunin lang natin sila, tapos may pupuntahan tayo. Hindi ko alam yung lugar, sila lang.
Sige po. Nakapila kasi ako dun sa bayan, madam. Eh, hindi ko namalayan yung oras.
Oh, punta tayo dun sa Urdaneta Town Hall, okay?
Opo, madam.
Ah, dito, mag-sa dito, dito siya.
Ano,
Gusto mo dyan? Ikaw ang dito.
Saan tayo, madam? Kamanang roadside?
Ah, po, Kamanang Riverside po.
Ah, Riverside. Ayan, may subscriber tayo dito.
Dito dito ah. Nabati mo di ko.
Oh, nabati yung belt bag ko eh. Yanagan niyo, sir.
Thank you. Ian Quinto.
Ayan, oh. Thank you, thank you, sir.
Thank you.
Tagatay kayo lang. Oo. Eh, pasayros ko gumin eh.
Salamat.
Thank you.
Video daw di para dyan mo
Ayo din na minsan. Oo.
Thank you.
Wen, sige, sir.
Ano yan, mga yan? Ano yung mga lumilipad na yun?
Gamo-gamo, madam.
Ha?
Ganyan po talaga pag ganitong panahon, madam. Nakahingi pa kayo ng cactus niya, madam.
<laughs> Oo nga eh. Kailangan naman. Binigyan pa ako ng ano. Ano ito? Marami daw siyang tanim. Sabi niya, nakakatuwa siya.
Kamote.
Hawakan mo ito, bayad ko sa iyo. Baka naman hindi ko ito maubos. Gusto mo hati tayo?
Kunti lang yan, madam, pag ano.
Gusto mo? Konti lang? Ah, konti lang pag naluto.
Oo.
Tatanim.
Tatalbusin nyo na lang yan.
Ha?
Tatalbusin nyo.
Ah, tatalbusin ko?
Oo.
Tapos kukunin ko na lang yung ano. Naku, nakakatakot. Ang dami yun. Anong tawag dyan?
Marami talaga ganyan, madam.
Anong gagawin para wag pumasok sa bahay?
Ayun. Hindi yan papasok pag ano, madam, ganito pa. Pag walang ilaw dito sa ano, sa labas, tapos may ilaw sa inyo.
Ano? Ay,
Talagang yon.
papasok siya sa loob ng bahay?
Opo.
Pag may ilaw?
Opo, madam.
Ay, di. Kailangan. Pero ngayon ko lang nakita yan, ganyan.
Ayan, mga kanoypi, hinatid na natin si Madam Luz. Bale, pupunta pa ako ng bayan, mga kanoypi, dahil di pa ako nakabili ng panggabihan naming ulam at almusal. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ayan, nakabili tayo ng ano, ng bunlis bangus. Ayan. Yan yung ulam namin. Tapos burger sa umaga.
Nandito pala yung anak ko. Hello, bebe. Saan galing?
Sa kabila po.
Ay, papasyal ah. No. Hello, baby ka. Hello, hello. No. So, ayan mga kanoypi, natapos na naman tayo na namasada. At kumita naman tayo ng maayos ngayon. Buti na lang, naservisan ko si Madam Luz, mga kanoypi. At yun, nakahabol tayo sa pasada. So, thank you so much sa suporta, sa panunood, mga kanoypi. Sa no skip ads sa ginagawa nyo sa aking video. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.